Hi! Good morning! Ay, good afternoon na pala. Good afternoon. Happy Tuesday. Ay, happy Tuesday. Guys, oh, may binigay si Christian <laughs> dito. Kakaalis na lang ni Christian. Kasi kinuha niya yung Hyla vacuum. Maganda yung Hyla vacuum. I-quick unboxing ko pag nabuksan na namin yung Hyla. Tapos, kasi nakaraket siya dito sa amin, nagbigay ng mga cake ito. Braso de Mercedes. Tapos ito, hindi ko alam kung anong cake na to. Basta ito. Doon niya daw nabibili yan sa Sampalo, ay sa Espanya. Doon daw ang bilihan nito. Pila-pilahan ang bilihan doon sa Espanya. Sikat daw ito sa TikTok yung bilihan na yan dyan, guys. Kaya, tingnan nyo doon sa, ano, sa Espanya. Sa Espanya. Tapos, ito, moist chocolate cake. Yan. Ito, leche flan. Binigay niya. Dalawang leche flan. At saka, <clears throat> dalawang ube. Ube leche flan ito, guys. Oh, ito yan, yan, yan. Dalawa. Tapos ito naman, parang cassava cake. Cassava cake. Kaya yata to yan. Ito, cassava cake. Kasi nakaraket siya dito sa amin, guys. Malaki ang raket niya. Kaya nagpadala ang lolo mo ng <laughs> mga pa-cake-cake niya dito. <laughs> Oy, Christian, maraming salamat ha. Dapat may magkaroon pa tayo ng racket dalawa. Yan ang racket ni Christian, guys. Yan lang, oh, yan, oh. Ang sarap, oh. Yan. Maraming salamat, Christian, sa binigay mo mga pa-freebies. Yan. Thank you so much. Bye, mga kabingkay. Magkita-kita tayo sa susunod na aking vlog. Hi guys! Nagbabalik si Bingkay. Pumunta kanina, pagdating ni Christian, pag-alis ni Christian, pumunta ako sa Shopwise. Kasi magluluto ako ng spaghetti. Spaghetti naman kasi gusto nila spaghetti ang dinner. Ito ang ginawa ko. Kasi kanina umaga, nagluto na ako ng carbonara. Ito ang ginamit ko. Maganda pala ang noodles nito ng El Real. Maganda pala ang noodles nito pag naluto yan. Kasi mag-spaghetti ako. Alam mo guys, dalawang spaghetti ko. Carbonara at saka spaghetti. Kasi ayaw ni sir ng white sauce. Eh, mga bata gusto ng white sauce. Bumili ako ng Nestle cream. Dalawa. Yan. Bumili akong mushroom. Yung ginagamit kong pang spaghetti nila Italian kasi ayaw nila ng matamis na spaghetti, guys. Ayaw nila. <laughs> <laughs> Ayaw nila, gusto nila ng maasim-asim. Yan na. Ano ko lang, inaantay ko lang kasi si Krista niya pag alis na magpunta ko sa Shopwise. Tapos ito binili ko ng kalamansi kasi ibabad ko yung aking ano, manok, chicken breast. Kasi gusto ni Red yung chicken breast lang. Tapos bumili ako ng bawang at tamad kasi ako maghimay ng bawang ko ngayon. Kaya bumili na lang ako na nahimay na para i-blend, ano ko siya. I-chop-chop ko na lahat para ilagay sa ref. Tapos bumili ako ng isa pa para 1 in 1/4 na lang siya. Tapos ito yung binili ko yung ito kasi masarap to, mas mura itong butter na to. Naglalaba ako ngayon guys <laughs> habang nagbibideo. Ito oh, ito masarap itong Baker's Best na to. Masarap to, dalawa ang binili ko is ito is 59.90. 90 cent. Tapos bumili ako ng ham para sa mag-ano ko bukas mag-macaroni. Ay hindi, yung sopas. Yan, ito binili ko. Halo ko ng sopas ko. Bumili ako ng giniling 1/4 lang, halo ko sa spaghetti ko guys. Hindi naman sila kasi naglalagay ng mga ano yung hotdog sa spaghetti, ayaw nila. Alam mo naman guys, healthy living, kumbaga. <laughs> Bumili ako ng giniling kasi bukas baon nila sa school. Lahat sila nagbabaon. Kaya bumili ako isang kilo. Gawin ko bula-bula mamayang gabi. Diba? Ang hirap mag-isip guys, araw-araw na lang. Hindi kasi ayaw nila ng mga frozen food. Tapos ito yung binili kong ano. Ito yung binili kong chicken breast. Pinaano ko na. Pinaslice ko na. Tapos inuwi ko ang buto kasi pakuluan ko to para sa sopas ko bukas. Tapos itong aking bell pepper. Red. Ito masarap ilagay sa sopas to guys. Ito. Yan lang, kunti lang ang binili ko sa Shopwise. Worth 1.5 lang to guys. Ang binili ko. Tingnan, mahal-mahal talaga ang bilihin ngayon. Diyos ko guys. And ito yan, mag-start na ako magluto ng spaghetti and carbonara. Yan ang dinner nila ngayong gabi. Ito lang. Tapos itong giniling ko kasi bula-bula nila. Kasi ilan sila ang nagbabaon? Anim. Si Ma magbaon siya, breakfast pananghalian. Si Sir pananghalian. Si Red pananghalian. Tapos breakfast. Si Raniel pananghalian. Tapos breakfast. Si Erica. Si Shane, pito sila. O, ginabaunan ko araw-araw yan guys. Salang kailangan marunong ko mag-budget ng ano, Ng ilang babaunin sa araw-araw. O kahapon, ang baon nila, nilagang okra. <laughs> Nilagang okra. Tapos, ano pa ba yun? Ay, nagluto ako ng tortang dulong, yung dilis nga galing sa Ilocos, yung dulong. Pero mas masarap yun. Ang tawag kasi doon sa Ilocos is ipon. Marami kami. Kaya yun ang kinakain nila. Yun ang niluto ko kahapon. At saka nilagang okra. Yan lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye, mga kabingkay! Please subscribe my YouTube channel. And don't forget to follow my page, Bingkay. Maraming maraming salamat, guys, sa lahat nag-follow sa akin. Thank you, thank you very much. Yan ang aking pinamili. One worth 1.5 to siya, guys. Bye! Thanks for watching. Bye! Naglalaba pa ako habang nag-video. <laughs> Di ba?